Iniimbestigahan na rin ng Department of Energy ang pagguho ng bahagi ng Panian Pit ng Semirara Mining Corporation sa Caluya, Antique. Isa raw ito sa major open pit coal mine sa bansa. Ayon kay Energy Undersecretary Ramon Oca, nasusunod naman ng kumpanyang may-ari ng minahan ang mining safety standards. Mahigit tatlong daang ektarya ang lawak ng Pani- Panian Pit at nasa lalim na tatlong daang metro below sea level. Malaki raw ang lugar at hindi diretso ang mga dingding nito kaya maliit daw ang posibilidad ng pagguho. Kaka-inspeksyon lang daw ng D O E sa Panian Pit nitong Enero at maayos naman daw ito. Posible raw na nagkaroon ng cracks o fault sa gumuhong bahagi ng pader at napuno ng tubig dahil sa pag-ulan. Naglabas ng suspension order ang D O E sa operasyon ng minahan kahit pa nagkusa na ang kumpanya na itigil ang kanilang operasyon habang patuloy ang investigasyon. Inatasan naman ni Pangulong Noynoy Aquino ang D S W D na magbigay ng tulong sa pamilya ng mga naapektuhan ng pagguho.